Go. Ngayon nga rin nga pa, permi.
Next is Ever. Nakakainis to.
Eh, kami bahala.
Saan tayo? Dito?
Eh.
Hindi wala ako kuha ng sasakyan, kaya hindi ako mahilig umupo.
Plastic ba o magic stick?
Magkano pa yung ganun? Mamaya na, malala pa ba tayo hindi?
Okay. Ano?
Ewan ko dito, naglilihi sa salmon.
Namiss niya yung salmon na sinigang.
Ano gagawin natin dyan, te? Iya, sa, ilalahok sa, ano, sabaw?
Pwede, o kaya eh.
Iha, ano, iihawin mo?
Ganyan.
Hindi kaya mahilaw? <laughs> Ha? Yan, may makulit. Ewan ko dyan, bakit pumunta yan dito. Ganyan talaga pag may mga friends kayong makukulit. Tas matigas yung ulo. Sina sinabi mo na nga huwag pumunta, pero pumunta pa rin.
Pag nag-vlog kayo, tapos madadagdag ako. Wala akong magagawa.
<laughs> Yan, ganyan. Wala na kayong magagawa.
Ito rin, oh, may ano. Salmon, salmon ball.
Iiwain natin na. Ito, iiwain mo natin natin.
Oo. Ano mo gusto mo, mahal?
Kahit ano.
Ito, kunin natin to.
Ano pa?
Okay lang ako kahit ano. Ito mukhang isda.
Ay, makikita ko.
Oh.
Ang mahal naman yung binili natin kanina. Ito, nasa kalahating ano na yun. Oh.
Ayon sa Korean.
Pwede na, mamaya. Minsan talaga hindi ka talaga bibili eh.
<laughs>
Bibili tayo ng ano ah. Gusto niyo ba, gusto niyo ba ng fried rice? Lulutuan mo kayo?
Ikaw, sila.
Kakain pa tayo. Ba, masarap yun. Di ba may...
Lalagyan ba natin ng ano?
Akin na, akin na muna.
Lalagyan ba natin?
Akin na natin.
<clears throat> Gusto mo ba lagyan, lagyan, no?
Para ano ano?
Lemon!
Gulay? Pechay?
Mamaya pagbalik natin, sabihin mo natin.
Ah, sige.
Tatawa lang si Chan.
Patola nga po, charis. <laughs> Patola nga po. Ah, magaling na mga malengke si Chan, pwede na mag-asawa. <laughs> Single po yan, single, single.
Patola. Patola.
<laughs>
Baka isipin nila talaga, hindi ako marunong mamalengke.
Ayaw mo ng gulay?
Siyempre, nagpapasikat.
Oo, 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 oo.
Baba na naman.
Oo.
Balik. Buwa.
Coco, wag iihi dito ah. Hi guys, so ito na siya. Nilagay namin to. This is the crab stick.
Pin.
So bahala na kami mamayang mag-ano dyan, kagat-kagat. Di ko na hiniwa. So we also have the kimi for the shabu-shabu and everything. Pagkulo niyan, ilalagay na natin this. The kimi, okay? So yun. Labo-labo na. <laughs> Shabu-shabu, labo-labo. <laughs> Ayan na sis. Na video naman. Game na. Dito mo, dito mo, dito. Yan. So let's put this. Ay, mayroon pa palang natira. Ayan. Okay, and let's add one more.
Ano pong tawag dyan?
Labo-labo. Bahala kayo sa buhay niyo. Let's add one more water siguro.
Lalagyan na ba?
Ah. Oops. Tama na, tama na. Okay.
Ayan, ito mga paggulayan natin.
Paano, paano ba to? Ay, okay na.
Seven.
Mm, tapos, ba't
So, ayan na po siya
Nag-
nag-Android ka?
guys.
Nag-Android ako, syempre nawala na yung dati ko sa Japan. <laughs>
Ah.
Naghahalo na po siya ng seasoning.
Parang I need, we need water more. Konting-konti. Huwag mo kong tutukan.
Parang ano, kulang yan sabaw.
Yung tsaka ko eh.
Chan, anong masasabi mo, Chan?
Masarap.
Gusto niya pa ng sabaw.
Sa niluluto niya?
Masarap tignan.
Ah, napuwing ako ng seasoning mo, sis.
Chan, lagyan mo nga Chan sabaw. Unti-unti lang ah.
Wow, it's it's looking good already.
Ops, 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 ops.
Ay, wala tayong ano, ganun oh.
Mang, sandok?
Mm-hmm.
Parang, parang aasinan to, be.
Kutsara.
Wag. Malasa na yan.
Pag oo. Just in case.
Ako lang pala.
Maglalagay ka na lang sa bowl mo pag nakukulangan ka.
Mm-hmm. Wait, can I have spoon to taste? To check, to taste check? Yay! Baby!
Stop na ba?
Yan, mahal. Tutukan mo. Sige, pagpatuloy mo lang.
Taste test.
Masarap. Maanghang. Pero malasa na siya. Uy, it's perfect!
Siyempre, may karne yan.
Uy, let's eat na, let's eat na.
Uy, lalagyan mo pa ng gulay yan, sis.
Ah, okay.
Kamay mo na. Sige na, huwag ka na mahiya. Malinis naman ang kamay mo.
May, lagyan mo ng leeks, sis.
Ay, ganun masarap.
Yan.
Eh, tama na muna yan.
Fresh yan. Fresh na fresh. May yellow pa.
Video, eh, video.
Ayan.
Mainggit yun si Pao. Ang daya nyo, wala ako sa video. Gaganon. Eh kasi napakatagal mo naman. Alam mo yung trabaho, sumisira yan sa pagkakaibigan.
<laughs>
Ang tagal mo pa, nakakagigil ka. <laughs>
Chan.
Nandito na ako. Nandito na ako.
At saka, at saka ikaw, Jerome, ah, may utang ka sa amin, ah.
Nandito na kami. <laughs> Hot pot, guys.
Yeah.
Ayan, nandito kami sa ano, sa langit.
We are here.
Tagal natin, natatakam na ako.
Go na, go na.
Game. Ay, ang sarap! <laughs>
<laughs> Hoy! Proud ka ba? <laughs>
Nakakagigil. Nakakagigil. Ang sarap manapak.
Mas, pero legit, masarap daw, masarap.
Ay, masarap talaga.
Masarap. Good job ka, good job. Birthday mo ngayon, good job.
Happy birthday!
Thank you, Chan. Thank you, Chan, sa libre.
<laughs> Aha. May video pa. Mm.
Wala nang nag-usap, tahimik na.
Galit-galit, guys.
Delicious.
Pau, parang hindi naaabot sa'yo to, Pau.
Hindi, marami pa yan.
<laughs> Kain ng kill.
Hmm, ayun.
Ay, ako muna magko-connect para maano natin yung ambience dito.
Panalo, mahal.
Outside the box na, ano, na thinking ngayon, no, na
Hmm. Na hindi lahat ng tao ganon. Talagang kailangan ko lang pagdaanan siya para malaman ko rin kung sino yung totoong tao sa hindi na dapat hindi lahat dapat papasukin. Diba? Pinipili din sila. At ipapakita sa iyo ni Lord, siyempre.
Tatagal-tagal naman tong Paulita na to. Tsura nito, oh. Tignan mo kung saan pagaling yan. Galing pa yata Australia.
Gogi, part-time tayo para hanap buhay.
<laughs> Salamat, Mi.
Pinapakain tayong pamilya.
O, diba? Napaka-generous.
Ayun, pagka-video mo sa akin, putla-putla na ako. Talaga to.
<laughs> Minsan lang yan, ano, mabudol si Pau, kaya budulin nyo na pag birthday nyo.
Uy, hindi naman ako ganun kasamang tao, medyo lang.
<laughs> Alam nyo, napakakuripot niyan. Pag naglabas ng pera yan, ano, abu- abusuhin nyo na.
Me, generous na ako ngayon.
<laughs> Nagtatawa na ka ni, Jer- ni Jerome tuloy, ni Christian, oh.
Bastos to eh.
<laughs> No, nagmamani. Yan, titang tita.
Mahal, tsura ko naman eh!
Thank you so much, Ate Buding and Dels. Oh my God.
Mahal.
T M J, ang mahal naman ito. Saan mo gustong ipadala? <laughs> Charot. Napakamahal. Grabe naman. Ang dami ko nang pagkakautang sa'yo.
Ayan na, ayan na, ayan na. Oh.
Hindi ko lang na rin natin parang picture mo siya, eh.
I-edit mo naman yan.
Hi, mga ma'am. So, meron tayong donut and chocolate, ano dito, bar. Chocolate bar.
Hindi niya pa yan nabubuksan.
Hindi, ayun nung nakasulat.
Anak.
<laughs> Ano ba kayo? <laughs> Ano ba kayo?
Ginagawa mo lang.
Yan. Yay! Donut. Thank you so much, Ate Buds. Ito, chocolate bar. Mm. Thank you so much, Ate Buds. Iyak na tuloy ako. <laughs> Bakit kayo ganyan? Di ko naman kayo inaano masyado. <laughs> Ang hirap naman buksan ito. Grabe naman yung Starbucks Philippines. <laughs> Charis. Di, grabe. Seryoso, ang hirap. <laughs>
Ulitin mo na yun, ma.
Ma, kasi sayang, para pag nag-birthday yung iba nating friend, i-recycle natin yung paper bag.
Kailangan mo ba ng tulong?
Oo, din nagre-recycle ako. Tapos pag may, pag may dedication, hindi ko
Maayos.
Mahal, nasira na, mahal.
tinatapon.
Sira na, sira na, okay lang. Tuloy mo na.
Ayan! Oh, may coffee tayo.
Sabi mo, pag magbubuk...
Uy, dalawa yung ano ni Ate M J.
Sabi mo, pag magbubukas ng...
Siyempre lang naman ikaw lang, pati asawa mo.
Magbubukas ng regalo, wawasakin mo.
Dalawa yung binili ni Ate Buds. It's ano, basahin natin yung pangalan ng kape. Ay, wala. Wala pa.
Ito, oh.
Saan ba?
Sa resibo ma.
It's ano, white mocha.
Huli yung receipt.
Ma, ayan na, white chocolate mo.
Saan? Ay, dyan ba? <laughs>
Ayan, katol pa. <laughs>
Ayun, nakita! Ano ba?
White chocolate, white mo.
Kasi lalo mo naman lagi tayo naka-Nescafe. <laughs>
<laughs>
Lagyan mo na sa rep.
Man, nakita kami.
Thank you so much, Ma! Love you! Ano ba yun? Nakakaiyak.